Ang ilang mga banal o santo ay nagtataglay ng kaloob na kilala bilang amoy ng kabanalan. Ang kababalaghan ay tinatawag na osmogenesia. Ang kaloob na ito ay nagpapahintulot sa isang tao na makita ang presensya ng santo sa amoy ng mga personal na pabango. Si San Pio ay may kaloob ng mga banal na pabango na tinatawag na mga amoy ng kabanalan. Ang mga taong nasa tabi niya, napakadalas na maamoy ang kanyang mga pabango. Ang pabango ay madalas na nagmumula sa kanyang katawan o mula sa mga bagay na kanyang hinahawakan o mula sa kanyang damit. Minsan, ang uh, pabango ay nahahalata sa mga lugar kung saan siya ay dumaan. At may mga ulat din na ito ay nakagagaling ng mga karamdaman at makikita niyo yan sa ating pagtatanghal ngayong araw. Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Doctor Jose Maria Alcasid. Ngayong araw, ihahatid ko sa inyo ang ilang pang mga istorya tungkol sa tanyag na pabango ni Padre Pio na naitampok ko na sa mga nakalipas na mga episodyo. Subaybayan at tutukan ang ating uh, pagtatanghal ngayong araw na mayroon tayong mga panibagong istorya patungkol dito. Sa ating unang istorya, may isang paring Capuchino ang uh, pumunta upang makita ang mga madre sa kumbento na pinangalanan Plazzo Adriano noong ikasampu ng Nobyembre isang libo siyam na raan at apatnapu't anim, November tenth, nineteen forty-six. Nasa kanya ang isang piraso ng tela na may mga butil ng dugo ng stigmata ni Padre Pio. Iniingatan niya ito bilang isang alaala. Ipinakita niya ang mga piraso ng tela sa isang babae sa daan at napabulalas ito at sinabi sa kanya na mayroon siyang kaaya-ayang halimuyak mula sa piraso ng tela. Nagkaroon siya ng pagnanais na maging pamilyar ang kanyang anak na babae sa gayong mahimalang piraso ng tela, kaya't ninais niyang makakuha ng maliit na bahagi ng telang iyon. Agad siyang lumapit sa kanyang anak para kumuha ng gunting. Sinabi ng kanyang anak na babae na nakaranas siya ng halimuyak ng iba't ibang mga bulaklak. Nais ng kanyang asawa na sumulat ng liham kay Padre Pio at nagsimula pa lang siyang magsulat ng Mahal na Padre nang naramdaman niya kaagad ang matamis na amoy ng isang mabangong sabon. Kaya namuhay si Padre Pio kasama ang tatlong miyembro ng pamilya sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng tatlong uri ng halimuyak sa ina, sa ama at sa mismong anak nila.
Isang kabataang babae ng Sicilia na kapatid ng isang pari ang minsan ay dumaranas ng rayuma. Isang araw, binigyan siya ng kanyang kapatid na pari ng isang piraso ng tela na may mga butil ng dugo ni Padre Pio. Nang matanggap niya ito mula sa kanyang kapatid, nakaramdam siya ng napakagandang amoy na nagmumula rito. Ngunit hindi niya matukoy kung violeta o rosas ang halimuyak at tinanong niya ang kanyang kapatid tungkol dito. Sinabi sa kanya ng kanyang kapatid, "Mahal kong kapatid, kung mayroon kayong pabango sa iyong silid, ibig sabihin ay pumasok si Padre Pio at ibibigay niya sa iyo ang kailangan mo." Habang sinasabi niya ito, nagkaroon siya ng mga sintomas ng paggaling mula sa kanyang sakit at naging maayos siya sa loob ng ilang araw. Si Alfonsina, isa pang babae at siya ay dumaranas ng sakit sa isang binti. Naniniwala siya na kung ilalapat niya sa masakit na bahagi ang isang piraso ng tela na may bahid ng dugo ni Padre Pio, mawawala ang sakit niya. At ginawa niya iyon. Nang ilagay niya ang piraso ng tela sa binti, nakaramdam siya ng halimuyak ng iba't ibang bulaklak at naniniwala siyang pumasok si Padre Pio sa kanyang silid upang gamutin siya nito sa kanyang karamdaman. Siya ay tama at ang kanyang binti ay ganap na nakawala sa sakit na iyon. Si Anita Regini ay isang balo at ang kanyang sanggol na babae ay dumaranas na ilang sakit. Nagpasya siyang humilingin kay uh, Padre Pio na tulungan ang kanyang anak, kaya tumungo siya sa San Giovanni Rotondo. Dala niya ang ilang damit at uh, litrato ng bata at pagdating niya doon, nakinig siya ng banal na misa ni Padre Pio at tumanggap siya ng banal na komunyon. Ngunit hindi siya nakakuha ng pagkakataong makipag-usap sa kanya. Kaya't bumalik siya pauwi ng bahay na may kaunting pagkabigo. Habang siya ay nasa tren ay ibinahagi niya ang kanyang kalungkutan sa kanyang mga kapwa babaeng pasahero doon. Mas mapalad ang isa sa kanila na nagkaroon ng pagkakataong uh, makausap ang padre. Masigla niyang kinausap si Anita. Sabi niya, "Pakiusap, huwag kang mag-alala. Pagpapalain ka ni Padre Pio ng husto." Agad na nakaramdam ng bango si Anita. Tinanong niya ang ibang mga babae kung uh, nakakaramdam din sila ng kaaya-ayang uh, aroma at sinagot nila ang tanong niya na hindi. Ngunit maya-maya pa, naramdaman nila ang amoy ng halimuyak na dumaan sa kanila. Ngunit si Anita ay patuloy na nasa ilalim ng halimuyak at ang kanyang paniniwala kay Padre Pio ay lumakas.
Pagdating niya sa bahay, ang kanyang anak na babae ay mahimbing na natutulog ng walang anong bakas ng sakit. Sinuri niya ang natutulog na batang babae at nalaman na ang batang babae ay malugod na mahimbing sa pagtulog niya. Lubos siyang nagpasalamat sa Diyos sa pagpapagaling ng kanyang anak sa kanyang karamdaman sa pamamagitan ng mabangong halimuyak ni Padre Pio. Ipinamalita niya sa kanyang mga kaibigan at kamag-anak ang tungkol sa himala na nakamtan niya. Isa pang babae sa katutubong pook ni Anita Regini ang dumaan sa ganoong karanasan. Siya rin ay kabilang sa isang kristyanong pamilya, ngunit siya ay lubhang interesadong palamutian ang kanyang sarili, no? Mag-ayos ng gusto. Wala siyang tiwala kay Padre Pio at sa katunayan ay mayroon siyang likas na pagkamuhi sa kanya. Hindi niya inaakala na si Padre Pio ay isang tao ng Diyos at kakaunti ang paniniwala niya sa kanyang stigmata. Isang araw sa panahong iyon, ibinigay ni Anita Regini sa kanya ang talambuhay ni Padre Pio na isinulat ni Alberto Del Fante at hiniling sa kanya na basahin ito. Sa pagbabasa ng talambuhay na iyon, ang babaeng iyon ay sumailalim sa pagbabago ng puso at naging masigasig na tagasunod ng stigmatista. Kinuha din niya siya bilang kanyang espiritual na gabay. Hinangad niyang makita si Padre Pio at sa ganitong estilo, nagpakita sa kanya si Padre Pio sa kanyang panaginip isang araw. Sinabi niya sa kanya sa panaginip na ang mga babaeng nagmamanicure ng kanilang mga kuko sa daliri ay hindi maaaring italaga ang kanilang sarili sa Diyos. Nakikita na naman natin dito ang kahigpitan ni, ni Padre Pio. Agad na sinimula ng babae na tanggalin ang manicure sa kanyang kuko sa daliri. Ngunit sa kanyang malaking sorpresa, natanggal ito sa mga kuko ng walang anumang pagsisikap sa kanyang bahagi. At ang pangyayaring ito ay naging isang punto ng pagbabago sa kanyang buhay at hindi na niya pinalamutian ang kanyang sarili pagkatapos noon. Ibig sabihin, naging mas simple siya sa kanyang pamumustura at pag-aayos. At yan po ang ilang mga istorya tungkol sa pabango ni Padre Pio na sana'y uh, isang araw ay maranasan din natin. Sana'y palarin tayo. Uh, sa katunayan, mayroong isang Pilipina na nagbahagi ng kanyang istorya tungkol dito. Mara- mangyaring balikan po ninyo ang kanyang istorya at ilalagay ko ang uh, link sa ibaba sa description box. Kaya balikan po niyo siya at panoorin muli.
Gaya ng sinabi ko, hindi naman lahat nakakaranas ng mga kaloob na ito ni Padre Pio na naranasan ng mga taong nakasalamuha niya at hindi lang uh, nung siya'y uh, nabubuhay pa, uh, mag- maging nung siya ay yumao na, katulad ng ating uh, Pilipinang halimbawa. At yan po ang aking uh, mga istoryang ibabahagi sa inyo na naway uh, naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo ang ating pagtatanghal ngayong araw, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, mag-komento at i-share din po ninyo ang video ito upang lalo pa kaming mapagkakilanlan. At lalo na uh, si Padre Pio, ang kanyang mga himala, ang kanyang mga aral na maaaring pakinabangan ng ating mga kapwa kapanalig. Para sa inyo na hindi pa nakapag-subscribe, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito para maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap. At uh, kung nais niyo po kaming suportahan, mangyaring uh, lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang benepisyo, ang benepisyo ng uh, buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy o donasyon. Ang mga misa po ay pinagdiriwang sa bansang Pransya at ito po ay para sa inyo, no? Ibig sabihin, para sa mga nabubuhay. Hindi po ito para sa mga yumao. Ngunit maaari po ninyong isama sa inyong mga intensyon ang uh, mga yumao ninyong mga mahal sa buhay. At uh, sa inyong paglahok, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan ni Padre Pio o medalya na ayon din po sa halaga na inyong buwan ng uh, donasyon. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin lamang ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At para sa pagbibigay ng donasyon, ang pamamaraan po ay uh, through uh, direct deposit po sa aming bank account sa B D O o kaya sa GCash via bank transfer. Yan po ang aming mas pinapaboran kung mag-GCash po kayo sapagkat diretso na po ito sa aming account. Kung hindi naman po yun maaari at mas konbinyente para sa inyo, meron po kaming personal GCash uh, number sa ilalim ng aking pangalan. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po sa aming mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Naway pagpalain pa kayo ng maraming mga grasya mula sa ating Panginoon. At uh, hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.